Hindi pa tapos ang summer vacation at ilan sa atin ang naghahanap ng bago at magandang pasyalan na maaaring puntahan sa Palawan. At isa sa maaaring bisitahin ngayon ay ang bayan ng Araceli sa norte ng lalawigan. Mula sa Puerto Princesa, sasakay ng bus o van para makapunta sa bayan ng Roxas. Dito ay may naghihintay namang malaking bangka na sasakyan patungo sa bayan ng Araceli.
At matapos ang 5 oras na biyahe mula sa bayan ng Roxas, nandito na tayo ngayon sa Araceli.
Minsa'y natuwa ang may likha, 7,000 pulo.
Sulit naman ang mahabang biyahe kapag nasilayan mo na ang pino at puting buhangin ng tinatayang nasa 2 kilometrong haba ng Tinintinan Beach. 15 minuto lamang ang biyahe mula sa poblasyon ng munisipyo para marating ang pasyalan via tricycle ride. Sa linis at linaw ng dagat ay siguradong mapapaligo ka, at sa tuwing malakas naman ang hangin, patok sa mga turista ang pagkakiteboarding dito. Mula sa mainland Araceli, sasakay naman ng bangka upang marating ang ipinagmamalaking isla sa munisipyo, ang Cambari Island.
Isa sa maganda dito sa Cambari yung rock formation. Kasi meron talagang daanan yung gilid. Alam mo, eh, ginawa para talaga daanan ng mga tao.
Mamamangha ka sa magagandang rock formation na tila sadyang inukit ng tao. Patok dito ang snorkeling para masilayan ang malinis at mayaman itong karagatan. Maging ang magagandang corals kung saan makakasabay mo pa sa paglangoy ang mga isda ng Cambari. Bagamat hindi kami pinalad na masilayan ang Small Lagoon na isa sa magandang atraksyon dito at ang iba pang bahagi ng isla dahil sa sama ng panahon, ay sapat na ang aming nakita na magpapatunay sa ganda at yaman ng isla.
Yung Cambari Island po ay maganda, magandang pasyalan, malinaw yung dagat dito, magaganda yung mga bato na tanawin dito.
Wow, napakaganda. Kaya lahat ini-invite namin pumunta dito para mag-try niyo yung napakagandang beach isla dito sa Araceli.
Isla.
Must be paradise. Charot. <laughs> Yes, guys, come on sa Cambari sa Araceli po. Maganda po siya. And then the rock formation here is very, you can say anything, pero napakaganda talaga. Punta na kayo dito.
Sunod naman naming pinuntahan ang kalapit nitong isla, ang Langoy Island. Mae-enjoy rito ang mahabang sandbar, puting buhangin at ang malakristal nitong dagat. Inaasahan naman na sa mga susunod na panahon ay mas gaganda pa ang Langoy Island dahil balak itong gawing Community-Based Sustainable Tourism o CBST.
Marami pang mga pasyalan dito sa bayan ng Araceli na may angking ganda at kwento. Kaya sa susunod na pagbisita nyo sa Palawan, pasyal na rin sa bayan ng Araceli. Japeth Isaka, Basta Radyo, Ibandera mo!